Hi everyone! I'm back! <laughs> Yes! After almost 2 years, ang reason kung bakit nag-stop ako mag-vlog dahil nagkaroon ako ng postpartum depression. Ayan. Kaya nag-stop muna ako. Tapos, nag-focus muna ako sa sarili ko. And hindi rin muna ako masyado tumanggap ng work. Tapos, ginrab ko din naman yung opportunity na yon para maalagaan din si Night. Habang, syempre, di ba, maliit pa lang si Night, so kailangan niya pa ako. And habang nag-heal ako, yun yung ginagawa ko. Inaalagaan ko si Night. Plus, nagde-detox din ako for social media. Meaning, hindi ako masyadong naghahawak ng phone. Bihira lang din ako mag-post or bumisita sa social media dahil medyo toxic. Mas lalo ako nade-depress and grabe yung mental health ko that time. Yun, tapos naging busy rin kami sa pagpapagawa ng house. Nagpupunta kami every day dito para i-check. Tapos, after that, may school si Night. Ako naghahatid, nagsusundo. Sa bahay naman, naalagaan ko ulit si Night. Ayan, mga ganon. Naging ano talaga ako, naging hands-on mom na ko kay Night. And yun naman talaga yung goal para makita ko yung paglaki ni Night at ma-guide ko siya habang lumalaki siya, di ba? Kaya nawala po ako sa social media at sa vlogging. Pero ngayon, nagbabalik na ako at gusto kong i-share sa inyo yung mga gusto kong ipakita dito sa vlog. Hindi lang about sa akin, about sa nangyayari sa buhay ko. Meron din akong mga tips about sa mga recipes or meron din naman na papasyal tayo sa iba't ibang lugar na sa tingin ko kung family-friendly ba siya or kids-friendly ba siya. At as i-review natin yung lugar na yon. Tapos pwede nyo siyang pasyalan, di ba? Tapos meron din tayong mga art, yan, para sa mga kids. Yan, gusto ko dito, ipakita dito sa vlog ko na maging practical kayong mga mommies or maging practical na parents, di ba? So magkakaroon din tayo ng mga Challenge, like, i-challenge nila ako, nabibigyan nila ako ng budget for grocery, ganyan. Tapos mamimili tayo and then iluluto natin yon. And then, kung magkano or kung ano magiging resulta nung iluluto natin na recipe at i-share natin yun sa inyo. And then, syempre, meron din tayong pang kids na ituturo natin sa kanila. For me kasi, yung si Night, pinalaki ko siya na marunong magtagalog. Di ba, Night Night? Yun yung first language niya, yun yung mother tongue niya. And ang goal ko kasi na gusto ko matuto din yung mga bata na yun yung maging mother tongue nila, yung Tagalog, yung sarili nating lengguwahe, yung wika natin. So, mag-share din ako ng mga ibang tips din sa mga, or mga konting ano, about sa wikang Tagalog. Ayan. Para mapanood naman ng mga bata. So, abangan nyo lahat yan. And this time, itong first episode natin, syempre dapat pasabog, diba? Kayo talaga yung unang makakakita nito. Ang first episode ay basta, samahan nyo na lang ako. Abang, dali na. Halika na, samahan nyo na ako. <laughs> Let's go! Okay, this is it. Andito na tayo sa Jhen's Hair Extension. At gagawin na natin yung big decision ko ngayon sa talang buhay ko na magpa-shave ng hair. Not just shave, but skinhead talaga.
No! God, please, no! No! No!
Okay, para sa character naman yon. I mean, ganun talaga ako ka-committed sa character. So, game? Game na. Hi, Miss Jen. <laughs> Hello po. Ready ka na?
Hindi ka sure? <laughs> Ikaw ready ka na ba?
Ready naman. Ay! Pero alam mo, sa totoo lang, kinakabahan ako.
Ako din.
<laughs> Hindi, kinakabahan ako yung magiging outcome. Pero sabi ko nga, dahil nandyan ka, basta nandyan ikaw, alam ko naman na hindi mo ako papabayaan.
Oo. Sige, go! Oo.
So, yeah.
Gusto mo yan. Yan na.
Kaya
Game na natin siya eh. Nakaano siya eh.
Ay! Friend! Pero kasi minsan, you know, kapag po pinanood ko siya, tapos hindi ganun kaganda, hindi ako makakatulog.
Ah. Oo. May galing ka nga kumitin, no?
Yung parang gusto ko siyang balikan, tapos ulitin natin.
Tsaka kasi iba yung nagagawa kasi ng hair sa babae.
<laughs>
So, na para i-let go mo siya ng ganun. Diba?
Pero alam niyo po, pangarap kong gawin na magkalbo.
Talaga ba?
May gumawa na ba niyan, Miss Jen?
Pangarap ko magpakalbo. Not naman skinhead ah. Pero pakalbo, oo.
Oo.
Pangarap ko talaga siya.
Oo.
Sinabi ko, pagbuntis ako, magpapakalbo ako. But yung buntis ako kasi, hindi ako pinayagan. Kaya po ako pixie.
Pixie.
Nagpa-pixie lang ako, pero hindi ako nagpakalbo.
Skin. Ito kasi, oo.
Parang eto na yung chance ko eh. Sabi ko, ngayon. Pero hindi skinhead. <laughs>
Ngayon, para makip natin yung hair mo, lagay ko sa ano, goma natin.
Okay.
Bago natin siya i-ano, para remembrance lang.
Tapos gawing extension. <laughs> Gawing extension.
Donate mo na lang yan. Oh.
Bakit ba pwede ah?
Go na.
Go na ba? Dun, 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 dun. This is it, Pansin. Ay, Miss Jen, ang salon mo na naglalagay ng extension, ako'y ngayon nagpakalbo.
Ngayon, kakalbo na. Oh my. Super ganda pa naman ang hair mo.
Gagan, sabi mo gugundo. <laughs> Ito na lang magtagpo tayong dalawa. Ito pa yung gagawin mo sa akin.
Ayan na. So, magugupit ka na. Yan na yung remembrance mo sa hair mo.
It's a ribbon cut eh. <laughs> Ribbon cut. Ito na po. Ay, Lord, kayo na pong bahala sa akin. Mabait naman po akong bata. Ayan, okay na.
Yay!
Okay na to!
<laughs>
Uy, bagay sa akin.
Ay, bagay sa'yo. <laughs>
Okay. Okay na ba to?
Oo, yan. Pag ganyan. Yeah! <laughs> Yan na.
Pero nanlalamig po ako.
Oo nga eh! Naku!
Uy, I love it. Okay na to.
Oh, mga client.
Siguro po dahil gusto ko.
Siguro, tas sobrang mong committed.
Dahil kasi kung hindi ko naman gusto, feeling ko hindi ko naman siya kaya.
Yun nga eh. Ano?
Ay, mommy! <laughs> Kay na.
Oh my! Ang ganda! Actually, ang ganda.
Parang lang siya nakatali.
Oo. Tsaka ang bongga. Lalo mo siya show yung face mo.
I love it.
Ay. Grabe ka dyan, Sis.
Kunwari matapang, mamayang gabi umiyak. <laughs> Bago matulog. Tapos sasabihin, bakit ko ba kasi ito naisip? Night night! <laughs> Asa na si night night? Night night! <laughs>
Awig mo na nga yung baby niya, no? Sobrang, ano mo, ang bongga mo, ang brave-brave mo. Tapos iba talaga nagagawa ng hair sa tao.
Avatar.
<laughs>
Avatar. Kaya nga.
Ano name? Boy name mo? <laughs> Dapat may boy name ka doon. Mo, pero marami siya. Oo, kasi so...
Night night! Look at mommy! Same tayo hair? <laughs> Kalbo.
Is mommy still pretty?
Yes. Wala pa, Mr.
Ganda.
Ciao!
Ko, di ba?
Ciao.
Kachow. Kasi meron siyang ganun at Ate Jay, ayun o.
Oo nga eh.
Kachow.
You like cars?
Eh?
Oh.
Yes po. Parehas na kayo ni Mami.
Oo, tatlo na kayo.
<laughs>
Tawa sa baba. Dito, dito.
Cute.
Dito, dito, dito.
<laughs> Natutusok siya.
Tinutusok. Parehas kayo.
See?
Oh, wait lang, baka masugatan si Mami.
Hindi kaya.
Hi! <laughs>
Pogi ah.
Gulat ka, no? Kala mo si Nine Cruz.
Kamusta yung feeling na may aircon?
O, diba? So, ano?
Galing ng pagkagawa.
Oh, namuyo pa. <laughs> Tingin ka sa camera, direct.
Face kayo sa camera.
O, yan.
Blocking direct.
So, ayun ulit. Yan. So, maluwag ba siya? Or...
Sakto lang naman siya. Ay, I miss my hair. Yay! Thank you po, Miss Jane. Salamat po. Salamat po.
Yay!
Yay! Na-achieve natin lahat. Lahat. From sa totoo kong buhok, and then skinhead, and then ngayon, makapal na buhok. Wow, di ba? Pero hindi naman, mukhang totoong buhok. So, perfect. Miss Jen lang talaga. Magic ni Miss.
Hi! Kung gusto niyo mag-visit dito, if may mga problema kayo sa mga hair, located kami sa QCT Mall.
At meron din silang branch siya.
Angeles, Pampanga.
Yes, Pampanga.
Jhen Hair Extension. Thank you. Thank you!
Parehas na po namin. Dito na lang po, paki-follow.
Follow.
Ipa-flash namin.
Ah!
Diyan, diyan, diyan. Oo, diyan po. Hi everyone! So, first day ko ngayon na kalbo. <laughs> Ngayon, tatawagan natin yung mga friends ko. Tapos titingnan natin kung ano yung reaction nila pag nakita nila na skinhead na tayo. Baba? Nine? Tanan!
Oh my gosh.
Oh my gosh! Ay, anong ginawa mo?
Hey, Bessie!
Hi, Bessie! Kumusta?
May papakita ko sa'yo.
Ano? Ano yan?
May papakita ko.
May binik ka?
Huwag ka magugulat. <laughs> Char.
Ha?
Huwag ka magugulat.
Bakit? Ano yan?
Eee, eto na. 1, 2, 3. <laughs> Tada!
Oh my God!
<laughs> Totoo.
Totoo yan?
Look. <laughs>
Parang mas bagay sa'yo walang hair.
Talaga ba? <laughs> Ready ka na?
Ano ba yan?
Tada!
Ha?
Bagay ba?
Hala ka, ano na naman kinain mo? Enemy!
Bakit?
Ano nangyari? Oh my God. Totoo ba?
Totoo nga to. Oh.
God!
Nagpaano ko?
Uy! <laughs> Napakaano mo naman? Ang ganda, ang ganda mo sa kalbo.
Eh di, wala. <laughs>
Way up!
Oy, di up, up down night. Hawakan mo yung head ni mommy.
Hindi.
Hindi.
Nangyari?
Down.
Bakit?
Down.
Ay!
<laughs> Hindi.
Ako?
Tadan! Itsura.
Ay, be! <laughs> Di ba yan filter?
Uy, hindi. Hinahawakan ko. Hindi po.
Ay, be. Ay, maganda!
Eh? Oh, <laughs>
Ayoko na! <laughs>
<laughs>